Hi guys, ngayong araw ay araw nga pala ng linggo. Wala nga pala akong pasok ngayon kaya eto maghapon lang ako dito sa bahay. Maaga nga rin palang nagising si Saori, si Seichi at saka si Shinji. Si Seichi nga eto dumidiskarte na kagad guys, umaga pa lang kumakain na kagad ng fried chicken. Pambaon niya yan sa school pero eto pinapapak niya na kaninang umaga. Dahil eto guys, pagtayo ko nga kanina, naghilamos na rin ako at saka nag-toothbrush. Ganito nga lang pala yung routine ko sa umaga guys, kapag ka bagong gising ako, naghihilamos, nagto-toothbrush. Tapos kapag ka may pasok naman, ganun lang din, hilamos, toothbrush, tapos gumagayak na ako. Kung hindi nyo nga pala alam guys, gabi ako naliligo dito sa Japan. Kapag ka uwi ko galing trabaho, kakain muna ako, magpapahinga, tapos maliligo na rin ako. At sa mga nagtatanong naman kung ano daw yung skincare na ginagamit ko, Kojic soap lang, sapat na, walang titibag, twenty-seven. At pagkatapos ko nga maghilamos at saka mag-toothbrush, eto, nagkape na rin ako. Maya-mayang konti nga, nagutom na rin si Ate Saori. Sabi niya, ito na lang daw yung uulamin niya, yung furikake. Bali, ganito lang pala to guys, plain na kanin lang yung kailangan nyo, tapos ibubudbud nyo lang sa ibabaw ng kanin. Tapos yun lang, pwede nyo nang kainin kasi madalas na kinakain ng mga bata dito yan sa Japan. Pero pwede rin sa matatanda yan guys, kasi minsan naglalagay din ako niyan sa kanin ko kapag ka kumakain ako. Paborito nga din pala ni Seichi yan, kaya yung baon niya sa school lagi rin nilalagyan ni Mami Cherry. Bali eto, pagkatapos nga palang kumain ni Saori at saka ni Seichi, ininit ko naman yung ulam namin. Nilagang baka nga pala to guys, ito yung niluto ko pa kagabi. Mga bandang twelve thirty kasi ng tanghali, aalis si Mami Cherry, magpapagupit at magpapakulay ng buhok. Malapit na nga din kasi yung graduation ni Saori, kaya gusto ni Mami Cherry mapaayos na rin yung buhok niya. Yun lang din naman kasi yung hilig ni Mami Cherry guys, yung magpaayos ng buhok, magpakulay, magpagupit. Kaya pinagbibigyan ko na, deserve naman niya yun dahil masipag siya at maalaga sa mga bata. At habang kumakain naman kami, si Saori at Seichi naman, eto nililibang si Shinji. Busog na kasi yung dalawa na yun eh, kaya sila muna yung nagbantay. Pagkatapos naman namin kumain, si Mami Cherry nga naligo na dahil gagayak pa siya. Kaya eto, kinuha ko muna si Shinji tapos nilalaro naman ni Ate Saori. Lumabas nga rin ako saglit kanina para bumili ng tinapay sa may seven eleven. Sabi ko sa kanila, merienda nila yun eh. Kaya lang kanina guys, tanghali pa lang kinain na kaagad eh. Fast forward, wala na nga si Mami Cherry at umalis na. Kaya eto, ako muna bantay kay Shinji, daddy duty muna. Buti na nga lang kanina guys, nung bantay ko si Shinji, hindi umiiyak. Habang si Saori at si Seichi naman nandito lang sa may kwarto, naglalaro lang sila. Lapag ko nga rin muna si Shinji dito guys sa may higaan niya. Tingin kasi ng tingin kay Saori tsaka kay Seichi kanina, gusto ata makipaglaro. Kaya ibinaba ko muna, pinalaro ko muna kay Saori at tsaka kay Seichi. Tuwan-tuwa nga si Shinji kanina nung binaba ko, gusto talaga makipaglaro sa mga kapatid niya. Malambing naman kasi si Saori tsaka si Seichi sa kapatid nila kaya nakakatuwa din. Fast forward guys, mga bandang one thirty nga ng tanghali, nagpunta naman yung lola ko dito sa bahay. Wala nga din siyang pasok ngayon kaya sabi ko sa kanya punta siya dito sa bahay. Dahil ako nga lang mag-isa yung nagbabantay sa tatlong bata para may kasama din ako. May dala nga rin palang chocolate ng Pilipinas yung lola ko kanina guys. Itong Cloud nine tsaka yung Lala dyan sa atin sa Pilipinas. Nakakamiss din to eh no? Ito yung mga chocolate dati sa atin sa Pilipinas nung mga bata-bata pa. Kaya binuksan ko nga kaagad tapos pinatikim ko kay Saori at tsaka kay Seichi. Seichi ah, tabi tayo.
Ah, anak.
Ito. Ah, dyan din ma. Do, oishi.
Uy.
Masarap nga daw yung lala guys, nagustuhan ni Saori at saka ni Seichi. Si Shinji naman eto, tuwan-tuwa sa lola niya na misata eh. Dalawang buwan din kasi nung huling nagkita sila. Maya-mayang konti nga, kumain naman yung lola ko ng nilagang baka na niluto ko kagabi. Si Shinji naman eto, nakatulog na rin guys, kakaugoy ng lola niya. Buti nga kahit hindi dumede nakatulog eh. Ayaw niya kasing didehin yung tinimpla sa kanya ni Mami Cherry kanina. Fast forward, habang natutulog nga si Shinji, pinaliguan ko naman si Seichi. Para mamaya pagdating ng mami niya, mabango na siya at hindi na papaliguan. Tignan niyo naman guys, oh, pogi-pogi na. Pagkatapos ko naman paliguan si Seichi guys, pinaliguan ko na rin si Ate Saori. Tignan niyo naman kung gaano kakulit si Seichi, oh, winawasak niya higaan ni Shinji guys. Fast forward, dumating na nga pala ang Disney Princess. De, joke lang, si Mami Cherry yan. Ah, kawaii, mami na. Ah, ang ganda ng kulay mo ah.
Wow, ang ganda ng buhok niya!
Black violet. Ganda.
Ay, ang ganda!
Ganda ni mami ah.
Nai. Cherry daw, tignan ko nga.
Ang ganda nga ng kulay ni Mami Cherry guys at saka ng gupit niya bumagay sa kanya. Bumili nga rin pala si Mami Cherry ng merienda kasi sabi ko sa kanya nandito si Mama Penny. Kaya sabi ko bumili ka ng merienda natin para may maipamerienda naman tayo. Yung lola ko pala na yan guys, nanay yan ng nanay ko kasi baka mamaya malito kayo kung kaninong nanay yan. Ang solid nga na itong bagong labas ng McDo na naman guys na hamburger. Sakura season nga din pala tong burger na to guys, pero ibang flavor naman, hindi katulad nung nakaraan. Kaya ito, tuwan-tuwa na naman yung mga bata, tamang food trip na naman. Happy Meal kasi yung inuwi sa kanila ni Mami Cherry tapos Doraemon yung laruan. Pagkatapos naman namin magmerienda, ito pinaliguan na rin namin ni Mami Cherry si Boss Shinji. Ang laki ng katawan guys eh no, sobrang lakas kasi dumede. Tapos yung mga pata ng binti niya parang pata ng baboy eh. Fast forward, mga bandang five thirty naman ng hapon, lumabas ako para bumili ng mauulam namin. Nag-crave kasi si Mami Cherry ng giniling kaya ito bumili ako ng mga sangkap. Kumuha na rin pala ako dito guys ng kamatis at saka ng pechay para may pang-stock na rin sa rep. Bali yung lola ko na nga daw pala yung magluluto bago siya umuwi, ipagluluto niya kami ng ulam. Magkahalong giniling na baka at saka baboy na nga lang pala yung kinuha ko. Tapos kumuha na rin ako ng isang bell pepper para mas masarap yung giniling. Kaya wag na kayo magtaka guys kung bakit marunong din ako magluto. Diyan lang siguro ako nagmana sa lola ko, yung nanay ng nanay ko. Marami din kasing umorder ng ulam sa kanya kapag ka may mga birthday or kaya pambaon sa trabaho. Kumuha na nga rin pala ako ng ketchup kasi wala na rin kaming stock sa rep. Tapos sinamahan ko na nga rin pala ng isang tomato sauce panghalo rin sa may giniling. Naghanap nga rin ako ng itlog ng pugo dito guys, ito yung nakita ko. Ang mahal kasi kapag kaluto na tapos ilang piraso lang. Kaya yung hilaw na lang yung pinili ko para mas marami. Weather check guys, ayan pauwi na ako, kakatapos ko lang bumili ng malulutong ulam. Ayan, umuulan na naman guys. Fast forward, pagdating ko nga dito sa bahay, nilaga na nga kagad ng lola ko yung itlog ng pugo. Naghiwa na rin siya ng patatas at saka ng carrots. Pagkatapos nga malaga ng itlog ng pugo, eto binalatan ko na rin isa-isa. Habang yung lola ko naman sinisimulan ng lutuin yung giniling dahil pang last naman tong itlog ng pugo. Habang nagbabalat nga ako, biglang lumapit si Mami Cherry, humingi ng isang pugo. Dalawa pa lang yung nababalatan ko, nahingi kagad yung isa.
Dalaw yung isang malaking kawali.
Sige.
Hmm, tapos na magbalat. Ma!
Lagulog na. May hinali ako niya. Yulog mo na din.
Lagyan na natin, naluto na ni mama. Sabi ko nga sa lola ko, sabihin niya, hi vlog, welcome to my guys eh. Kaso guys, mukhang nahihiya eh. No, sarap ng luto ni mama oh. Di ba maubos yung sabaw nito? Mahinaan ko lang.
Nani. Hindi, mahina naman yan. Walang sabaw. Gusto mo ba may sabaw?
Hindi, baka ako ma... Mahina lang ba yapay?
Ganyan lang talaga yan. Ay, amo lang kumapit yung sabaw.
Sabi ko nga sa lola ko guys, kumain muna kami bago siya umuwi. Kaya lang sabi ng lola ko baka daw abutan pa siya ng malakas na ulan. May pasok kasi siya bukas kaya pinag-uwi ko na lang ng ulam. Bale ito guys, nagpaalam na nga rin pala yung lola ko, tuuwi na rin daw siya dahil may pasok pa siya bukas. Lumapit pa nga si Shinji bago umuwi yung lola niya, eh, love na love niya talaga eh. At pagka-uwi nga ng lola ko, ito kumain na rin kami ng hapunan.
Kain, guys!
Hmm, kain. Sarap. Hmm, kain na oh. Itlog ng pugo. Tara kain na guys, itadakimasu. Mapapalaban na naman tayo ng kain nito guys. Ganito ba naman kasarap yung ulam, mapaparami ka talaga. Tapos lola mo pa yung nagluto eh no. Masarap pa naman magluto yung lola ko guys. Alam niyo yung tipong parang pampiestahan yung lasa. Seryoso guys, pag natikman niyo yung luto ng lola ko, ay talagang hahanap-hanapin nyo, lalo na yung kalderetang baka niya at saka yung kare-kare. At bago ako magpaalam, magsha-shoutout muna ako ng kaunti kahit iilan lang. Pasensya na kayo guys kung hindi ko kayo kayang i-shoutout lahat. Kapag ka kasi shoutout ko kayong lahat dito sa may video, hindi magkakasya. Kaya sa mga hindi ko ma-shoutout dyan guys, sobrang dami nyo kasi sa may live na lang kayo bumawi. Shoutout nga pala kay Charm Dalmacion, kay Christian Villanueva, kay Richard Dean Adres, Justin Carlseo, kay Marian Lay de la Cruz, Baron Balangatan, kay Pola, kay Janlo Espineda, kay Reyes Tolentino Pedrico, kay Alab Centro, kay Ron Cabal, G J, kay Azel Holindon, kay Kate Montano. Nag-thank you nga rin pala sa akin si Mami Cherry kanina guys dahil binantayan ko raw yung mga bata habang wala siya. At nag-kiss pa nga, baka mapasana all na naman yung mga nanonood dyan eh. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit tayo next video. Diyan eh, mata ne. Arigato gozaimasu. Ngek ngek ngek. Bye-bye.